Hello everyone! Good morning guys! So magsuklay muna tayo dito guys. Magsuklay muna tayo sa buhok. Ayan. So today is day off. So andito lang ako sa bahay. Akin na nga yung bag ko, Rek. Frederick. Magawa pala ako ng kutsinta mamaya, anak. Hello everyone! So magsuklay muna tayo sa aking buhok. Suklayin ko muna guys. Akin na yung ano, love. Yung itim, be. Suyo. Frederick! Frederick! Hello, guys. Shh! Sumama sa akin, ha. Sumama, ha. Ay. Kinuha ko tong ano, guys, yung black kasi para dito ko siya ilagay. Magsuklay muna tayo sa buhok. Hello everyone. Yan guys, magsuklay tayo. Kinuha ko na rin yung aking bag. Ilagay ko kasi siya dyan guys. Ayan. Kasi magsuklay muna ako sa aking hair. Hello guys, good morning. So magsuklay tayo. Yan guys, so kagigising lang namin.
So, sinusuklay ko lang guys yung pinaka ano talaga sa buhok ko. Para pantay yung pagka ano. Yan siya guys. Ano anak, sasama ka? Bibi? Yan na guys. So, nasuklay na siya.